Come on, everybody, everybody. Hello, guys. Bingkay! Hello, Bingkay! Guys, na siya kuan, barracks ni siya. Kay sugda na po diri sa paggama, no, sa mga balay. So mo ni siya ang butangan sa mga materyales katulad ng semento at kung ano-ano pa, no? Hi Bing, kumusta man si Bingkay dito? Okay lang ba siya? <laughs> Ayun guys, si Bingkay guys, busy sa kanyang hanap buhay. <laughs> Bing Bing, Bing Bing. Isang mihi naman dyan, Bing Bing. <laughs> Isang mihi naman dyan daw, Bing. <laughs> Ay! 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 Di, busog ram tingin eh. Ayan guys, si Bingkay guys. Sobrang makulit at naglalaro siya. <laughs> Ay! Ay! <laughs> Ayan guys, ngayon lang kami nagbanding ulit ni Bingkay. Huwag ka na itanom na. Ito si Bingkay, ang babaeng matapang. Ay! Ay! Ah! Ay, aray! Ah! Aray! Aray, day! Ah! Alain ang Bingkay. Eh, mangaway lagi si Bingkay man. Lain ang Bingkay man. Ah! Do, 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 do. Oh, oh, oh. Talon ka nga, Bing, ha? Imo ra biyaan lagi.
Ha?
Imo marigbiyaan? Ya kini butangan na ila na puloy anan dira.
Ilan na kanang butangan sa mga gamit ba? Kanire ba asa may bajan ani dong?
Kani nga ning area.
Ang kadto di na.
Ngadto pa nga street.
Wala di karing di na karsada na re.
Karsada na pod niya, babaw na pod.
Dong. Dong. Dai, makaabot ko 100 gamit niya no.
Bungkalon man niya.
Bungkalon dito. Bajan pa tayo dinhi dong. Noy, di ko bajan pa dinhi oy.
Oh, di da aganan man niya ana. Shh. Na kanang kani bang way bay.
Matanggal jud no. Tanggal oy.
Diyan na may nagali. Oh, paana siguro paana.
Paana. Tangtang ng kahoy kay delikado man na oh.
Oh, matangtang na eh. Bing, kain ka lang dyan, Bing. Ay! <laughs>